Yun guys, so babiyahe na kami. <laughs> Balik ulit sa Manila. Ayan. Grabe no, ginagawa na lang ano, ginagawa na lang monumento yung ano, Nueva Ecija.
Na, tingnan mo kay sabi niya, saan ba yan?
Ano daw?
Ang ganda ng buhay natin. Ay, wag ko Yeah.
Ang ganda ng buhay natin. Kiss daddy. <laughs> Ang ganda ng buhay. Ang ganda talaga ng buhay namin.
Minsan eh, sarap buhay natin.
Ah, kiss na.
Ay, buhay. Minsan sabi, buhay. Hi, buhay.
Bye-bye. Nice na po, Nay. Nice, tatay. Tatay. Wala dito. <laughs> Uy, yung helmet mo. Tayo, tara.
Wala siyang helmet. Naiwan doon. Ayan,
Hi. Hey. Yun o, mangga oh, dami. Ayan dito. Ito yung store. Ayan, mga kubo namin dito. See you guys.
O, yung inumin mo, oh.